Nais si Senador Raffy Tulfo na gawing legal ang ukay-ukay o yung importasyon at pagbebenta ng mga second-hand na damit. Naghain nga itong si Senador Tulfo ng Senate Bill number seventeen seventy-eight na naglalayon na ipabasura ang Republic Act forty-six thirty-five, ang batas na nagbabawal sa importasyon ng second-hand na textile articles na tinatawag na used clothing and rags o nagamit ng damit at basahan na para maprotektahan ang kalusugan ng publiko at mapanatili ang dignidad ng bansa. Iginiit ni Senator Tulfo sa pagbabawal sa importasyon ng mga second-hand na damit ay maituturing na iligal ang uh, pagbebenta ng mga ukay-ukay pero hindi naman ito naipapatupad dahil kabi-kabila ang mga tindahan ng mga ito. Ipinunto pa ng senador na may non-government organization din na namibigay sa mga biktima ng kalamidad ng imported na second-hand na kagamitan at mayroon ding namimili ng bulto-bulto nito para ibenta ng tingi-tingi. Naging bahagi na umano ng kulturang Pilipino ang ukay-ukay na umano'y eighteen billion pisong industriya na at lumilikha na rin ng mga trabaho pero hindi nakokolekta ang tamang buwis dahil underground business. Sa panukalang batas ni Tulfo, aatasan ng Tariff Commission na makipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya para determinahin ang angkop na taripa o buwis sa commercial importation. Pinagtatakda sa naturang panukalang batas sa Department of Health ang mga health standards sa importasyon at distribution ng mga nagamit ng damit at basahan mula sa ibayong dagat. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.